So, hi guys, mga katropa, dito si Digz Channel sa ano, dito tayo sa part of Cordova pa rin. Nagpasyal dito si Digz kasi kung makita mo yung ano, yung mga malaking bangka diyan, oh. Malaking pambot diyan, oh. So, papuntang isla to sa Islas Olango, may sa Bohol, o any island o dito lang malapit sa ano, malapit lang sa isla. Hindi masyadong malayo, hindi yung pang Maynila, hindi. Malapit na dito sa Cordova. So makita mo yung mga ano, yung mga sasakyan ng dagat. Pero may ano to, may plite to siya. Oh, yung banda na isang pambot, oh. Yan. Galing yan sa ano. Ano. So, yan. So, ang ganda ng simoy ng hangin dito, oh. Makita niyo yung ano. Yan. Way alimuot diri kung Bisaya pa walay alimuot. Yan. So may pambot na tumatakbo. Saan kaya ito galing? Galing sa ano? <laughs> Siyempre galing sa dagat. <laughs> Yan, joke lang mga katropa. Yan mga katropa, ito yung may pakyaw siguro, special trip to yung isang pambot na papunta doon sa Pantalan. May isang eroplano lumilipad papunta nga na Mactan International Airport. Yan. Yan, oh. Oh, layo-layo, hindi makita masyado. Yan, makita mo eroplano, yan, eroplano lumilipad, oh. Yan, yung eroplano maliit kasi malayo dito, dito yung Bandas Cordova eh. Ang malapit na yan sa bahay ni Digz Channel yan. Yung banda. So, may isang pambot na malaki. Ayun oh, yung isang pambot na yan. Yan, magandang kumpleto sila sa life jacket. Yung life jacket sa ilalim, oh, yung may kapitan ano yan. So may CR. Yun, malaki to ano.
Okay guys, mga katropa, babalik na si Digz Channel kasi doon naman sa ibang area. So thank you guys, ito yung service ni Digz Channel. Yan, yan. Kasama ko ang cameraman ko, yung commander. Hindi lang siya magpakita daw. Yun si Digz Channel. Salamat, salamat.